Kung hindi siya naging isa sa pinakatanyag na Filipino online personality, ano kaya ang naging pangarap noon ni Naina Guerrero? Simple lamang daw ang pangarap ng Gen Z social media superstar na si Naina Guerrero noong bata pa siya, maging isang kahera. Sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Martes, Setyembre labimpito, unang beses nakipagkwentuhan ni Naina sa King of Talk. Dito, pinag-usapan nila ang simula ng kanyang karera mula sa pagiging dancer, kasama ang kanyang kuya na si Ranz Kyle, hanggang sa maging isa sa mga pinakasikat na Filipino online personalities. Isa sa mga kilalang celebrity followers ni Naina ay ang South Korean singer at K-pop superstar na si Jungkook. Bukod dito, personal na ring nakilala ni Naina ang ilang mga international celebrities tulad ni na Billie Eilish, Sabrina Carpenter, Meghan Trainor, at E T pito member na si J D. Ayon kay Naina, hindi niya inasahan na magiging matagumpay sila bilang mga content creator. Sa katunayan, pangarap niya noon ang maging isang kahera o cashier. Anya, well, I always wanted to be cashier. I'm very open to that. Kwento ng TikTok star, madalas siyang isinasama noon ng kanyang ina sa grocery, kung saan una siyang napahanga sa mga kahera. I've been telling the family na, when was like five years old, parang natutuwa ako sa mga cashier, kasi would go with every mom sa mga grocery po, ako yung sumasama sa kanya. Parang ang galing, ani Naina. Bukod dito, nagka-interes din siya noon na maging isang baker dahil nakikita niya rin ang kanyang ina na nagbibake. It's either cashier or a baker, parang iyon yung naalala ko, dagdag pa niya. Samantala, dahil sa kasikatan niya ngayon, tinanong din ni Boy Abunda si Naina.